Barbie, birthday mo na sa July thirty-one.
Yes.
So, ah, pwedeng sabihin na isa 'to sa birthday wish mo na
Oo, nauna. Nauna na ang aking birthday wish, ang ating birthday gift, nauna na talaga. Napakagandang regalo nito para sa akin kasi this is some this is a milestone for me actually. Marami akong mga, um, maraming achievements itong pelikulang ito. Hindi pa man siya pinapalabas. I mean, as an actor, napakalaking milestone na nito para sa akin. So, napakagandang regalo nito para sa birthday ko.
Oh, ano na lang kaibahan ng birthday mo ngayon?
Ah
And ano nilu-look forward mo? Ilang taon ka na ba, Barbs?
Kaibahan? twenty-eight.
In fairness, bata pa, oh.
Ba yan? Bata pa ba yun?
Oo naman, oh.
Talaga ba? Sige na nga. <laughs> Ang kaibahan nito sa birthdays ko, ah, siguro, um, actually kasi sa birthday ko, thankfully, thankfully, marami akong a-attend ng, ah, block screenings for P seventy-seven kasi the day before my birthday yung showing niya. So, maraming maraming salamat dahil, ah, marami akong mga kaibigan at mga, ah, mga brands and fans also na nag-organize ng, um, block screening for P seventy-seven. So, magiging abala po ako on the day of my birthday dahil pupuntahan ko po talaga lahat ng block screenings. <laughs> Yun.
Bongga, oo yun lang.
Bongga, bogs. <laughs> So much. Yes po. Um, honestly, malaki talaga kasi, ah, um, as compared to T V acting, ah, na masyadong malaki, masyadong animated, ah, bigger movements, ganyan. Dito, sa paggawa ng pelikula, especially horror, mas subtle dapat yung mga nuances para hindi rin agad mag-give out yung horror, hindi ba? Para may build up. And also, ah, masya-, bukod sa horror genre kasi siya, ang very complex tsaka very, um, ah, full of depth talaga yung character ni Luna. So, mas yun yung pinagtuunan ko ng pansin, um, kung papaano maiintindihan ng audience si Luna at hindi lang siya basta makapanakot. Thank you.
Okey, okey na mag-invite na nat mag-invite.